Talaga. So anong gagawin natin pag nag-collab? Kakain ako.
Kakain ka lang. Wala ka ibang gagawin doon. Kain ka lang.
Okay lang ikaw kainin ko.
<laughs>
Ikaw rin pala type mo ko. Yung ganon.
Hirap naman dun.
Okay lang yun. Isipin nyo na lang maganda ako, sexy, yung pang Viva Max talaga. Yung ganon.
Hi guys.
Hi guys.
Follow din sa akong page, guys. Siya, og siya guys.
Salamat, bye-bye. Thank you, Bre.
Yawa ako po di.
Ikaw, be?
Alam mo ba, andito yung tatay mo.
Ako jud mo. Nood lang dong. Dali dong. Uli na tagbalay dong. Ano pa jud tarang kasud?
Hi guys! Meron akong bisita dito na ay, bakit? Paano kayo mag May magpakita ng jowa mo ah. Meron kami bisita dito kasi gusto nila makipag-collab sa amin. Tapos, yung content nila is parang countryside, luto-luto, ganyan-ganyan. Tapos, gusto nila mag-collab sa akin. Sabi ko, ayaw kong pumunta sa kanila kasi ang layo man doon. Kasi kung bundok sa amin, mas bundok pa man sa kanila. Pero ito sila, vlogger sila. Hello!
Hi.
Siya po ang tatay. Ano pangalan mo, kuya?
Ah, Zed.
Zed.
<laughs> Zed, anong pangalan ng vlog niya?
Taga-bukid ko. Ang Taga-bukid ko yung ano namin.
Taga-bukid ko? Yung pangalan ng page?
Name
Ah, Taga-bukid ko ang pangalan. Tulungan niyo naman sila guys kasi meron silang page sa Taga-bukid ko. Ano mga ginagawa niyo doon?
Nag ano kami, luto-luto kami doon. Tapos doon kami sa bundok talaga.
Oh, talaga. So anong gagawin natin pag nag-collab? Kakain ako.
Kakain ka lang. Wala ka ibang gagawin doon. Kain ka lang.
Okay lang ikaw kainin ko. <laughs> Pero meron siyang kasama anak niya. Halika dito, baby, baby. Yung anak niya kasi, ano pangalan mo?
Oh, Suwon.
Oh, easy one.
Ano?
Won.
One.
One,
One.
Kylie.
two, three.
<laughs> One WON.
Ah, parang ano, money ng Korea.
W-O-N.
Bakit won?
Made in Korea.
Ah, made in Korea siya. Ay, di, parang Korean ginseng din. Asan na mama niya sa Korean? Sa Korea na ginawa?
Ah, pero Pinay lang din.
Kaya nga, sa Korea pala siya ginawa. Ah, mukha siyang Koreano, no?
Ayan.
Tama.
Oh, gwapo siya. Mana siguro sa nanay, no? Hindi, gwapo naman yung tatay. Ilan taon na siya?
17.
17. Kung gusto ko mag nag-collab, dapat sa tana kainin ko kasi 17 pa pala. <laughs> Ha? Patingin nga ng vlog nila, be. Ipapakita ko sa inyo yung vlog niya. Itatag ko rin na mag-invite ka ng paano mag-vlog sa kanila. Na paano mag-subscribe. Bilis na, manood.
Maulaw siya.
Ano ba, yung Facebook lang or YouTube?
Nahihiya siya.
YouTube tsaka Facebook, taga-bukid ko.
Taga-bukid ko. Patingin nga. Talaga, magaling kayo mag-edit. Mag-collab tayo, pero dito dapat kayo magluto.
Pwede lang din. Ah, okay lang.
800 followers.
Dapat din mo magluto ka na may lutuan dito. O kung dito ta magluto mang good, yun lang may ala. Asa mang nanay niya?
Andun sa Cagayan. Hiwalay na kami. Matagal na.
Hiwalay na nga sila.
One year old pa lang siya eh.
Wala ka ng asawa?
Wala.
Ay! Hindi ako na lang. Kunwari, nanay-nanay ako.
Gio ba?
Di ba yun yung ano natin? <laughs> Hindi, vlog lang namin to, love, sa jowa ko si Gio. Love, mag-collab kami ha. Tapos, ang eksena natin, matutulog ako, tapos magkatabi tayo, tapos gigisingin mo yung anak mo, tapos, di ba, yung parang ano, mother and child bonding.
Kita yan.
Charot, kunwari ako yung nanay, tapos papakainin, tapos susubuan mo ko, o susubo kita, ayun yung ano. <laughs> Di ba? Pwede naman kami mag-content ng ganun, di ba?
Yes, bagay.
Oh, tapos yung maganon-ganon tayo dito, ganon ganon asawa ko.
Hindi, ano na lang, pwede kang katulong, tapos ano, ikaw yung Maglalaban ng brief niya, ha?
Ah, katulong daw ka.
Ay, ako yung katulong, tapos maglalaba, tapos babatuhin mo ako ng mga damit, ganyan ganyan. Tapos meron dapat tayong alaga.
Ay, check ka. Ako na lang yung asawa.
Ah, ikaw yung asawa, tapos ako yung ano, anak mo rin ako sa labas, anak siya sa totoong ano eh.
Sa loob.
Ah, sa loob.
Papasukin kita.
<laughs> Or ako na lang, ikaw yung tatay, tapos hiwalay ka na sa... Ganito yung mangyari, ikaw yung tatay, tapos hiwalay ka sa asawa mo, tapos ako, nag-apply ako ng katulong, tapos nagkagusto ako sa kanya, nagkagusto sa kami dalawa, tapos ikaw rin pala type mo ko. Yung ganon.
Bali, ano, triangle kami.
Tapos, Oh, love triangle. Oo, tapos yung parang kanang,
Parang ano yan, Unbreak My Heart.
Anak at tatay magkaribal lugar.
oh, anak ko, karibal ko, yung ganon.
Unbreak My Heart yan.
Hirap naman nun.
Okay lang yun, isipin nyo na lang maganda ako, sexy, yung pang Viva Max talaga. Yung ganon. Tapos, nagalit siya, nag-away kayong dalawa, tapos pinatay niyo ako, tapos naging anti ako, horror yun siya, yung twist.
Ano yan? Movie na yan?
Oo, tapos, magmumulto ako, tapos lahat ng social climbers, dadaling ko doon para magiganti.
Parang Korean, ah.
Ang gagawin nila, eh, pagiganti nila ako dahil mahal nila ako bilang kaibigan. Kayong dalawa, pagtutulungan nila, yung subo kayong lahat. Tapos kailangan totoo yung eksena, ha? Ay, yatay! Charot lang. O, mag-invite na kayo ng vlog ninyo, bilis. Huwag kang mahiya, piste, uy! Ano ba yung klaseng vlogger to? Bakit sila natatakot?
Hindi, silent kasi yung ano namin eh. Silent Hindi, wala kaming salita kasi doon eh.
Ah, wala pala kayong ano? Walang mukha.
Ah.
Ay, merong mukha, pero yung salita wala kasi.
Ah,
Parang nature lang yung
Parang Joseph the Explorer lang.
Oh, sige na, mag-invite kayo. Bagay ba kami magpamilya? Mag-invite kayo na busy yun eh. Ayan, ini-invite ko po kayo guys, ganyan.
Paki-follow po sa page namin, Taga Bukid Ko. Pati sa YouTube, ganun din po. Taga Bukid Ko. Maraming salamat, Brenda. Maraming salamat, Brenda.
Kinikilig si Jigjag kasi <laughs> gwapo yung bata. 17 na kasi pag mag-18 siya, pwede ako mag-collab kami dalawa pang Viva Max na ano movie.
Sige, hintayin namin yan.
Ah! Majowa ka?
Meron.
Ala naa.
Wala kang jowa ang tatay mo, tapos magjojowa ka pa.
Huwag mong payagan kasi tay, dapat mamakla muna.
Oo. Ilang taon ang jowa mo?
Marami, 17.
Ilang taon ang jowa mo? Marami.
Marami.
Ha?
Pareha sila.
Ah, pareha mi, 17.
Lalaki?
Matagal na mo?
Parehas mo, lalaki din.
8 months.
Babae, babae.
Pareha,
Ah, babae.
Pareha sila ng edad.
Edad.
Okay lang sa'yo na maging ako yung maging stepmother mo.
Okay lang.
Ano tawag mo sa kanya? Step.
Step in.
Anong tawag mo sa akin? Pag naging kami ng daddy mo. Wala ka na ibang na, wala kang asawa.
Single.
Ayaw mo na talaga mag-asawa din.
Jowa
Focus vlog, focus lagi kita kuan sa vlog na mo.
Ah, so ikaw lang, siya lang mga anak.
Ah, focus siya sa
Dabi unsaon nimo kanang bawa wala siya tapos sa iyang uyab na ikaw ra isa kanang anong ano mo wala kang jowa, anong gagawin mo?
Okay raman, kaya raman.
Magsulo.
Solo lang.
Magsulo ka lang. Ayaw mo ng tulong kasi meron kami dito, marami kaming bakla dito, eh, willing naman.
Magsulo. Kailangan mo ng katulong sa buhay.
<laughs> Gusto mo ba ng mga ganito yung mga naka-lipstick pero kalbo? <laughs> Sige na, please follow guys sa kanilang ano pangalan?
Please follow, please.
Ikaw nga gusto ko ikaw magstorya para masanay ka ba?
Oh, wag ka mahiya, Won, kasi nga mag-ano tayo, mag-vlog tayo, Won, soon.
Lagi.
Follow taga bukid ko.
Hi guys.
Hi guys.
Follow din sa akong page guys. Siya, og siya guys.
<laughs> Mahiyain po siya guys. Please follow niyo po. Parang ano siya, parang mga beginners. But ilang taon na kayo nag-vlog?
Actually, ba, ano pa lang, nung December kami nag-start.
A months pa lang.
Months pa lang.
Months pa lang sila, tapos nahiya sila, kaya na pa sila dito. Akala ko na anong gagawin nila, yung pala gusto nila makipag-collab. Tinatanong nila, approachable ka naman Brenda, no? Oo naman, pa-picture ba kayo sa picture? Yung pala, gusto nila invite ako for their vlog para mag-promote or mag-collab. Kaso, gusto nila, kakainin ko yung mga niluto nila. Kaso nandun sa Balingasag, medyo malapit na sa amin, mga 15 to 20 minutes away dito sa amin. Pero, siyempre, ayaw ko nung pumunta doon. Kayo makipag-collab sa akin, tapos ako ang pupunta doon, unsa di kamo. So dapat sila pumunta dito, sila magluto dito, tapos kakain ako, tapos kakainin ko sila. Yung mga ganun dapat, di ba? Pero anyway, please, sa mga beginners din man sila guys, please support at panoorin niyo na lang muna ang kanilang vlog. Pag nagustuhan niyo, please click follow and subscribe. Pero pag hindi, just forget it. Thank you so much. Bye-bye!
Salamat, bye-bye. Thank you, Brent.
Yawa ako po di.
Ikaw be?
Hindi ka.
Uy!
Uy, namunas man ka, uy.
I love you all.
Ay, Ah, pinunasan mo sa akin.
Wala ka na muna sa kuwan.
Huwag mong punasan. Ah, di ba?
Dito di si kauban.
Ay, uy, kasama niyo pala ito dito. Halika dito.
Dili ka.
Uy, mas cute man ni siya.
Hello.
Hi, pangalan mo?
Hello.
Ikaw, taga-video, eh, kasama niyo siya.
Dili, kuan lang. Cousin, first cousin kasi niya.
Ah, first cousin niya. Okay ka ra? May papakilala ko sa'yo. Ilang taon ka na?
Nasa mo guys.
Ha? Alam mo ba, andito yung tatay mo.
Ako jud mo. Tinuod lang dong. Dali dong. Uli na tagbalay dong. Parehas pa jud tarang kasutsin.
Thank you so much for watching, guys. Please follow their page. Ay, hindi. Huwag niyo pong i-follow. Panoorin niyo po muna ang kanilang vlog na Taga-Bukid Ko. Pag nagustuhan niyo, please follow and subscribe na rin. So, thank you so much. Bye-bye!
Bye.